ito pa sa sa lang. Mhm. <coughs> mango pineapple. Ang ah, mango pineapple. I -i. Okay. Wala. Okay. ang saray natin? Ang um, Pineapple ra. Mango ra. Mm. Kana ntan isa ug isa ka orange. ano yun? Orange mango. Orange mango. Ano? Orange mango. Katanga lang ang orange. Isagol niya, ne? Lili, lili, lili,